Isang masiglang araw, Masvillians! Ako si Laika Mamaril at narito ang inyong Mojo Update sa Masville National High School. Mga masisigasig na mga Masvillians sumabak sa Basketball Tryout 2025. Ngayong Hulyo 12, 2025, ginanap ang tryout ng basketball na sinalihan ng mga masisigasig na estudyante mula junior high school hanggang senior high school. Naman, kasama natin si Ethan Villalon. May tanong lang po kami. Ano po yung naisipan niyo bakit kayo sumali at anong nag-push sa inyo para sumali?
Di na para. Di na para kailangan.
Simula bata pa ako.
Agahan pala namin dito, sir.
Nag-gusto dito yung mga ano. Love ko talaga yung sports. Then, gusto ko sumali. I-represent.
Agahan pala namin, sir.
Ano naman po yung nararamdaman niyo ngayong araw?
Worth it naman yung pagod dahil nakapag. Mas maganda dahil meron na tayong chance na i-represent yung
Maraming maraming salamat po. Kasama natin si Coach Jen. May tanong po kami. May nakikita po ba kayong kakaiba sa mga students na sumali po ng basketball tryout?
Ang mga nakikita kong kakaiba, kalimitan yung mga sumali natin, sumali ng mga bata ngayon is mga wala pang masyadong muwang. Ibig sabihin, masyadong bata pa. Pero, in a good way. Kumbaga, nakikita natin na gusto nila maglaro ng basketball. Kasi kahit na wala silang kamuwang-muwang, gusto nila ipakita kung anong pwede nilang maiambag sa team.
May iba po
Siguro, para sa mga kabataan natin dyan na gusto sumali sa mga ganitong sports, eh, huwag silang sumuko. Kumbaga, ilagay nila yung puso nila at dugo sa mga gusto nilang gawin. Huwag silang titigil hanggat hindi nila nakakamit yung pangarap nila.
So, ayan. Maraming maraming salamat. Mga napiling manlalaro ay siyang magiging kinatawan ng Masville National High School sa darating na paligsahan. Mula rito sa Masville Senior High School, muli, ako si Laika J. Mamaril para sa Balitang Kalatas.